Magandang araw! Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng isang National Organizing Council o NOC na siyang mangunguna para sa paghahanda ng Pilipinas na mag-host ng ASEAN Summit sa taong 2026. Batay sa Administrative Order 17 na inilabas ng Pangulo, pangangasiwaan ng bubuing konseho ang mga programa, proyekto at aktibidad na may kinalaman sa gaganaping ASEAN Summit. Pangungunahan ito ng Executive Secretary Lucas Bersamin, katuwang ang ilang kalihim ng mga ahensya ng gobyerno. Lalahok din sa konseho ang mga lokal na opisyal ng mga lugar kung saan gaganapin ang mga aktibidad ng ASEAN 2026. Layunin din ng bubuing NOC na panatilihing maayos at walang aberya ang pag-host ng Pilipinas sa summit. Tinanggap ni Pangulong Marcos ang alok na maging ASEAN Chair ang Pilipinas para sa taong 2026 sa ginanap na 43rd ASEAN Summit sa Jakarta noong nakaraang taon. Umaasa ang World Bank na bababa ang poverty rate sa Pilipinas kasabay ng pagbuti ng GDP growth rate ng bansa sa mga susunod na taon. Sa inilabas na macro poverty outlook ng World Bank para sa Pilipinas, bababa ang purchasing power parity o sukat ng lakas ng pagbili sa 12.2% ngayong taon at 9.3% naman sa taong 2026. Batay ito sa threshold ng World Bank na $3.65 na gastusin para sa mga pangangailangan araw-araw. Sa kabilaan niya ng mga banta ng climate change sa paglago ng ekonomiya, inaasahan ng World Bank na mas maraming Pilipino ang makakaahon sa kahirapan. Dahil ito sa medium-term outlook na pinalakas ng paggastos ng mga pribadong individual, malakas na labor market at matatag na pagpasok ng remittance. Nalagpasan din ng mga Pilipino ang epekto ng mataas na inflation noong nakaraang taon. Gayunpaman, nananatiling banta sa growth outlook ang mataas na inflation na siyang magpapabagal sa ekonomiya at ang mataas na policy rate na magpapahina naman ng purchasing power ng piso. Ilang mga lugar sa bansa ang nagsimulang magpatupad ng Alternative Delivery Mode o ADM sa kani-kanilang mga paaralan sa gitna ng matinding init ng panahon. Ayon sa Department of Education, suspendido na ang face-to-face classes mula preschool hanggang senior high school sa Quezon City, Caloocan City, Dagupan City at Polangui sa Albay, pati na rin sa Iloilo City, Kabankalan, Silay, Himamaylan, Bago, Bacolod at Roxas City. Ipatutupad ang blended learning sa Maasin Central School sa Eastern Visayas at sa Pagadian City Pilot School at Buena Vista Integrated School sa Zamboanga Peninsula. Suspendido rin ang in-person classes sa Banga, Tantangan, General Santos at Polomolok sa South Cotabato, pati na rin sa Sultan Kudarat at Maasim sa Sarangani. Sa Navotas City, magkakaroon ng klase mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga, nasusundan ng alas 2 hanggang alas 6 ng hapon para sa elementary at alas 2 hanggang alas 7 para sa secondary. Sa Muntinlupa, hanggang alas 10 ng umaga lamang ang face-to-face classes, habang sa Maynila ay papaubaya sa mga puno ng paaralan kung kailan magsususpinde ng klase. Naunang ipinayo ng Task Force El Niño sa mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng ADM para sa kaligtasan ng mga estudyante at guro sa gitna ng mainit na panahon. Nagpaalala si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga Pilipino na huwag kalimutan ang mga ilegal na aktibidad na ginagawa ng bansang China sa West Philippine Sea. Sa kanyang bukas na liham para sa mga Pilipino, sinabi ni Teodoro na huwag magpadala sa patibong ng China na pagtuunan ng pansin ang sinasabing Gentleman's Agreement nito sa nagdaang administrasyon ukol sa BRP Sierra Madre at sa Ayungin Shoal. Aniya, propaganda lamang ito ng China habang patuloy pa rin ito sa paggawa ng mga ilegal na aktibidad sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ani Teodoro, bagamat mahalagang alamin ang naturang Gentleman's Agreement sa pagitan nina Chinese President Xi Jinping at dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi pa rin dapat malihis at kalimutan ang mas mahalagang issue. Ito ay ang banta sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Una nang inihayag ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na nagkaroon umano ng verbal agreement si dating Pangulong Duterte sa China na hindi magsasagawa ng pagkukumpini sa mga pasilidad ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kabilang umano dito ang pagdadala ng mga construction materials para sa BRP Sierra Madre. Sa kabila nito, wala naman umano sa nasabing kasunduan na aalisin ang nasabing barko mula sa Ayungin Shoal. Itinanggi naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na may naganap na ganoong klase ng kasunduan ang dating administrasyon. Kamakailan ay muling binomba ng water cannon ng China ang barko ng Pilipinas na magdadala ng supply sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Tatlo sa mga sundalo ng Philippine Navy ang nasugatan dahil sa naturang insidente.
Pinuri ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel ang pamahalaan ng United Arab Emirates sa pamumuno ni Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa kanilang mga hakbang para mapabuti ang kalagayan ng mga dayuhang manggagawa. Ayon kay Pimentel, ang mga hakbang na ginagawa ng UAE katuwang ang mga labor attaché ng Pilipinas ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon na pangalagaan at isulong ang karapatan ng lahat ng mga manggagawa sa kanilang bansa. Patunay niya ang mas mababang bilang ng mga tumatakas na kasambahay doon, kabilang na rin ang mga Filipino domestic workers. Pinuri din ni Pimentel ang direktiba ng UAE na isali sa Compulsory Health Insurance Scheme ang lahat ng manggagawa sa pribadong sektor at mga kasambahay. Dahil dito, simula 2025, obligado na ang mga employer na bigyan ng health coverage ang mga registered workers sa UAE mula pagkuha nito o pag-renew ng kanilang mga residency permit. Binanggit din ng senador na ang UAE ang pangalawang bansa kung saan may pinakamaraming overseas Filipino workers. Si Pimentel ang may akda ng Senate Bill No. 2556 na layong gawing espesyal na araw ang August 19 kada taon para sa pagdiriwang ng Philippines United Arab Emirates Friendship Day. Ito rin aniya ang araw na ginugunita ang matatag na ugnayan ng dalawang bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.